Uy, hindi. Ngayon lang kita nakikita sa kapatid lagi. <laughs> Parang hindi mo alam, pare. Galing ako Australia. Kauwi ko lang. Galing kaming bakasyon magpamilya. Kasama ko pa si Aling Tessa. Di ba, Aling Tessa? Ay, oo. Galing kami doon Australia. Sabi pa nga kami ni Kumari nagpasalon eh. Tingnan mo yung mga buhok namin. Kaya lang hindi ko gusto sa kanya kasi kulay pink na pink. Buti na lang ano, papusya sa akin. Ayoko kasi ng ano eh. Yung sobrang makulay. Pero in fairness ah, gusto ko yung pagkapusyaw ng pink ng hair mo. Yung parang hindi malala. Katulad ng iba dyan, pink na pink. Akala mo bagay, hindi naman. <laughs> Humanga ka sa akin, pinalilain mo naman siya. Sama mo talaga. O sige, ako na. Ako na yung ayaw mo ng pink hair. Next day, pupunta ako ng Australia at pakulayan ko to ulit. At paglipad ko ng Germany, pakulayan ko ulit. At paglipad ko ng USA, pakulayan ko ulit hanggang babalik ako dito sa Pinas at iba na rin ang kulay ng buhok ko. Hanggang sa magsawa ka, hanggang sa mandiri ka sa akin at ayaw mo na ako maging kumare. Hanggang sa lilipad yung utak mo at wala ka na masabi, napakaarte mo. Alam mo ba kung anong tulad mo? Anong tawag sa mga tulad mo? Para kang hangin, nalilipad ang utak kapag inutot. Ang baho!
Sabot mo sila kay
Natawa ako. <laughs> Nakakatawa.